So ayan mga idol, bali meron tayong sasampahan ngayon na ano, na hanging bridge for the first time. <laughs> Okay, tara.
So ayan mga idol, bali sasampa tayo dito sa hanging bridge na ngayon ko rin lang na narating. Ayan, tara. Oh. Okay, ayan. So papansin nyo, ang sahig niya is uh, puro kahoy. And syempre gumagalaw-galaw, parang nakakahilo, nakakahilo maglakad dito. Ayan oh. <laughs> Okay, tara tara. So ayan, ang lakas ng ano, umuuga-uga siya. Ayan. Ay, umuuga. O, kasi nga ito ay ano lang, hanging bridge. So kung mapapansin nyo mga idol, itong hanging bridge na ito ay napakalaking tulong kapag yung ilog na yan ay bumabaha. Kasi yung mga tao dyan sa kabila, ito yung nagiging daanan nila. So ayan, kita nyo. Kaya ayan oh, napakalawak kasi ng ilog. At kapag bumabaha, ayan, hirap, hindi makatawid yung mga tao dito. Kaya maraming maraming salamat sa gumawa ng paraan para maka magkaroon ng hanging bridge dito sa aming lugar. Lalong higit, siyempre, doon sa mga tao na sa kabila ay patuloy na naghahanap buhay. Ayan, so napakahaba. So ang ganda. O ayan, di ba? Oh. <laughs> Okay. So ayan mga idol. Maraming maraming salamat.